Apat na tao namatay sa isang gas explosion sa New York City. Isang napakalakas ng pagsabog ang nagwasak sa dalawang gusali kung saan 15 apartment ang nasira malapit sa East 116th at Park Avenue sa East Harlem, 9:30 ng umaga noong Miyerkules. Apat na taong namatay at 64 na tao ang nasaktan. 9 na tao ang hindi pa nahahanap.
Just want to know my daughter's fine. Oh.
Ayon kay New York City Mayor Bill de Blasio, ginagawa nilang lahat para hanapin ang mga nawawalang tao.
This is a tragedy of the worst kind because there was no indication in time to save people.
Isang gas leak na nai-report sa Consolidated Edison 9:30 ng umaga, 15 minuto bago nangyari ang pagsabog, ay ang kaisa-isang senyales ng panganib. Nagpadala ang kumpanya ng truck sa eksena ng gas leak pero pagdating nito ay nagkagulo na ang lahat. Ang mga nasirang gusali ay minsang nasa gitna ng Puerto Rican community sa New York kung saan mayroon ding tindahan ng piano at isang evangelical church. Lahat ng ito ay nawasak sa pagsabog.